Ito malaki.
P L, parang large. Pa bang ipe-fresh to? Ano ba yun? Na nananakit sila pag nate-threaten?
Hindi ako sure, ah.
Bakit ka ganyan?
Asay butang.
Judgmental. Magic. Yee! Wow! Ang sarap! Welcome to another exciting episode of KAKATAKAM. For this episode, bibisitahin natin ang GenSan. At syempre, hindi mawawala ang pagtikim natin ng lechon at tuna sa location na to. Samahan niyo ako sa tatlong araw ng exciting activities at pagtikim ng mga putahe mula dito sa GenSan. Sino ba naman ang aayaw pag narinig ang salitang barbecue? Wala, syempre. Kaya tara agad dito sa Marietta's Barbecue na isa sa pinakamatagal na barbecue house dito sa GenSan at syempre, isa rin sa may pinakamasarap na inihaw. Natin.
Ganyan na yung pork barbecue niya.
Ay, ito nga ang cute.
Mm-mm.
Sige. Isang puwet. <laughs> Isang puwet. Kumakain kang puwet? Of course! Basta masarap. At ito ano naman to? Ha? Ah, isa din yan. At saka isa nito. Tsaka isang bituka. Ano naman to? Ha? O sige, tsaka isa niyan. Si Kix, taga dito siya. At <laughs> siyang bumibida. Lagi daw siya nagpapa-order dito. Oo. At naabutan niya, magkano yan dati?
Yung dad ko naabutan niya mga twenty-five cents.
twenty-five cents isang piraso?
Nung eighties.
eighties? eighties pa kayo? Ang galing. So from twenty-five cents, so ngayon magkano na siya? twelve? Wow! Sino si Marietta? Ay, papasokin natin si Marietta. Nakilala mo na ba si Marietta?
Never.
Ah, ngayon makikilala mo na si Marietta.
May kasi.
Ay, kayo po! Hello ho!
Kawali mo ah.
<laughs> Kamusta po kayo? Nakakailan ho kayo ng cute na barbecue
Nung una marami. Mga tag one hundred kilos, one hundred twenty kilos.
sa isang araw?
Oo, mag-umpisa lang kami ng alas dos, magsarado kami ng mga eleven.
eleven P M. O, syempre, itong barbecuehan nyo po ang... Uh, ito po bang ihawan nyo?
Ayan, oh, ayan.
nineteen sixties pa to o hindi?
Oh, yeah, ito, sixty-seven.
nineteen sixties pa yan?
Oh, yan ang sixty-seven. Pioneer, Pioneer, Pioneer Avenue.
Ah, look.
Oo. Pioneer Avenue. Ito, dito na ito, sa Magsaysay.
So nilalagyan po nito.
Ang, ay, ayan na
Ito yung special sauce nila.
May special.
talaga ang sauce namin.
Ano pong nasa special sauce?
Ito, Local lang naman ang mga ingredients namin. Sili, ah, bawang, sibuyas na Tagalog.
Tapos ito po, sinasawsaw dito.
Oo, ulam pa kayo eh.
Ano po siya? Suka.
Suka lang, toyo, may Sprite.
Pero light eh. May Sprite to.
Oo, may Sprite. Tapos may asin, may asukal, sili, bawang, at na at saka dati tinadtad.
Opo.
Ah, ngayon, you know, ano, binablend na namin.
Ito naman po, ano to?
Ang ano, gizzard.
Kumakain ka ba nito?
Gizzard.
Ngayon, gizzard.
Kumakain ka ba nito?
Batikulon.
Oo, batikol.
Sarap yan.
Oh.
Intestine ng manok.
Mmm. Ang sarap. Pwede po ba ng manok ito? <laughs>
Tikman mo lahat para <laughs> dinadala pa yan sa labas eh. May nag-o-order by, by case.
Ito pong puwet?
Kanyang kuha namin sauce.
Ah, ito nga itong sauce.
Oo, Karika.
Ano po namang special dito sa parang ano na to?
Ito, pagawa, eh, hindi kami gumagawa niyan.
Ano ito?
Pagawa lang namin na para lang sa amin.
Ah, ano po ito?
Ah, baboy, soriso.
Chorizong baboy.
Oo.
Natikman mo na ba ito, Kicks? So, titikman ko po ito. Yan, gano'n, papaliguan. Yan. Napakasarap naman ito.
<laughs> Okay.
Ang sarap! So, maraming maraming salamat po sa masarap niyong barbecuehan at sa masarap na kwentuhan natin. Sana po maging successful pa kayo lalo sa negosyo ninyo.
Mas sila na, mga anak ko na.
Ang nagte-take over po at tumutulong sa inyo.
Ako, sitingsan na ako eh.
Oo, para ano naman, sila naman ang magtrabaho sa negosyo.
<laughs> Sila na. Okay. Thank you.
Maraming salamat po sa masarap na kainan at masarap na kwentuhan at meron pa kaming dala-dalang baon.
Maraming salamat din. <laughs> Take away. Take away.
Ha?
<laughs> Take away.
Take away po.
<laughs> Okay, thank you.
Okay, magbabayad po muna kami. Pero bakit nga ba tayo nandito sa GenSan? I was invited by Socospa, South Cotabato Swine Producers Association, para sa kanilang annual Lechon Festival wherein the main goal is to celebrate and promote local pork, particularly in GenSan. Pero walang masasayang na oras kaya naman umekstra kami ng vlog. Lilibutin at aalamin natin ngayon ang proseso dito mula receiving to exporting ng karneng baboy na staple sa Pinoy diet. Name it! Menudo, afritada, adobo, lumpiang Shanghai, sinigang, ano pa ba? Comment below ang paborito niyong lutong baboy. Ito, mas capture. Para pala tayo mga madre.
Saka magsuot ng
Ay, pipindutin pala.
Yan, yung galing sa office namin.
Parang ang sanay na sanay siya eh, oh.
Yung galing sa office namin.
Thank you.
Bale, nandito tayo ngayon sa meat cutting plant ng M G P R.
Pati.
I can show you the, the, the process flow of the meat cutting. So,
Magigahiga ka dito, malinis, no? Ang laki! Wow! Ernie, sure ba talaga kinababoy yan?
yeah.
Hindi yan dinosaur?
Ah, sure po, sure. Baboy talaga yan.
Sure, ah, sure.
Shoulder.
Shoulder ito. Ito.
Ham leg.
Ah, ito yung ham leg. Ito yung gagawin nating ano, ham sa Pasko. Yan yung lomo, oh.
Yan yung
Mahal yan. Mahal yan, yung lomo. Ah, anong tawag dito?
middle saddle.
Middle saddle. Tapos nandun ang belly.
After, uh, after, um, meron kaming ginisakat.
Ano ginagawa sa mga trimmings? Sayang. Ginisa.
Uh,
Ah! My babies! My babies. How are you? <laughs> Hello, baby! Gising na! Nandito na si Daddy! Ay, nakaano siya? Akbay siya, oh! Ikaw talaga, friendly ka.
thank you, thank you.
Friendly siya, oh! <laughs> Lion King! Sila, okay lang. Siyempre, bibisita muna tayo sa pig farm bago natin tikman ang masarap na lechon dito sa GenSan. After that, ay titikim tayo ng paborito ng bawat Pinoy, ang lechon! Sana pwede i-take out para matikman nyo rin. Kaya i-ready na ang mga pineapple juice. Lechonan na. Lechonan, lechonan, lechonan. Hello, magandang umaga. Good morning. Si Teray. Natimplahan na to, hindi pa?
Hindi pa.
Ayan, titimplahan natin.
Kasi sabi mo antay.
Uh, saan ang titimplahan?
Ah, doon na lang daw para mas pagod ang dapat.
Okay. Hala kayo. <laughs> Nandito na ako. Dito na ako. Ayun, lumalayo siya sa akin. Bakit ka ganyan?
Ah, sa ibutang diri.
Judgmental ka? Okay, game. Di ka na. Ilagay na natin ito doon.
<laughs> Siya ang nagbitbit. Siya ang nagbitbit. Sige lang, good.
Ito ang mga pampalasa.
Kuya Jomar, halika. Kasi siya yung nagpapampalas.
Seasoning. So, ito ang ating mga ingredients. Basil ito, no? Aba, may pa-basil pa kayo, ha? Um, spring onions.
Yes.
Ito, tanglad.
Yes. Lemongrass.
Lemongrass. Tapos ito, pinaghalo-halong sili, at saka bell pepper, at saka sili pang ganyan.
Bell pepper.
Tapos ito ay secret. No? <laughs> Secret. Pero alam ko kung anong nandito.
Sibuyas, carrots, garlic, at ano to?
Carrot, garlic, lemon.
Lemon. Dito din, dito lahat ginogrow?
Kasi di- dito lang, dito lang yun.
Ba, at saka asin. Okay.
Pwede.
So, timplahan na natin. Uy, baka malaglag ka. Saan? Ah, kasi tinanggal mo yung baga. Kasi sa simula wala man namang baga. Oh, ang bilis, di ba? Tatlong oras, dalawang oras kaya natin ito niluto. Ang aking first lechon.
Silyo.
Kasi malaking baboy. Yan. Tikiman. Tikiman time. Sino may gusto? Mmm! Ang sarap! Lasang Pepsi.
<laughs> Wala pa kay breakfast, ma'am, no? Wala pa kay breakfast. Wala pa. <laughs>
Kain na! Hmm, kain na tayo. Paano naman ho ginagawa dito? Nililinis. Tinatanggal yung mga ano. Ilan taon ka na ngayon, Jomar?
forty-three.
forty-three! Oh, mas matanda pala ako sa'yo.
Parang thirty plus na pa.
Nax! Ikaw din, parang twenty-two. <laughs> Bingo! Bolahan na dito! <laughs> Oh, galing. Naka-helmet po. Pakita mo nga, M J. Eee, pwede nang bumiyahe sa motor. Pag sinabing GenSan, hindi mawawala ang mga tuna. I'm sure ito rin ang isa sa mga inaabangan niyong lahat. Kaya bibisitahin naman natin ang Tuna Fish Port for fresh tuna. Na alam niyo bang marami pa palang pangalan? Kaya samahan niyo ako at alamin natin. Good morning!
Let's do this. It's five fifty in the morning at titingnan natin ang mga tuna. Tayo ay nasa fishport ng GenSan, kung saan gumising tayo ng maaga para ma-meet ang mga tuna.
GenSan. <laughs>
Ayun, ang lalaki oh. Maliit pa to, Kicks.
Maliit pa yan.
Ayan, maliit pa daw yan. Kunin na niya. Pang-export yung quality. Ah, pwede tikman to?
Oo, pwede.
Ay!
<laughs>
<laughs> Oh, wow. So ito yung mga pala, ano, tinitingnan kung ang mata clear.
Oo. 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 Here.
Tapos, pag ganito, sir, mga magkano yung bentahan niya?
Shiny.
three hundred seventy pesos per kilo. Nagbabase ho ba to sa size? Kung mas malaki, mas mura, mas maliit, mas mahal.
thirty-five kilos pataas, pwede na pang-export.
Ah, kung ang tuna ay thirty-five kilos pataas, export quality yon. Export size. Hello, hello. Oh, ito may mga pangalan.
Ha?
Pag may mga pangalan po, ano yon? Nabili na?
Yan yung nakakatch.
Ah, ah, nakahuli. Konti. Ayun, malaki.
Eh, ito malaki. eighty-three.
Wow. Ah, anong tawag dito? Big eye.
Big eye.
Ang tawag daw dyan, big eye. Kasi yung fin mas maliit, tas yung mata malaki.
Oo. Mata. Malaki.
Ano-ano yung klase? Big eye?
Big eye, yellow fin ang nandito.
Yellow fin?
Pag minsan may albacore, pero bihira. So, kita mo yung, eto, yellow fin, mas mahaba. Kanina, mal- maliit na yung ano. Yes.
Bakit wala na silang ulo?
Normally, tinatanggal na kasi may, may ano sila eh, may, may stick.
May, ah, ah, ano ba yun?
May ano, para silang swordfish yung may, may ganyan.
Nananakit sila pag nate-threaten?
Hmm, di ko naman, hindi ako sure ah.
<laughs>
Pero alam ko, normally, pagdating dito, tinatanggal na yung headless na siya. Ganito na talaga.
Ah, yan, ginigrade na nila ngayon. Oh. Anong grade niyan? Pasado?
Oh, nasa ito, sir.
Pa- paano nyo nalalamang maganda? Ay, yung pula. Ah, oo nga.
So, pag minsan, pag nagsa-struggle yung fish, kasi di ba handline caught siya, pag magsa-struggle yung fish, mag, mag ano yan, magpo-produce siya ng lactic acid.
Ah, namumut.
So, magkakaroon ng yake sa meat.
Okay.
So, magkakaroon siya ng yung parang whitish na ano.
Oo.
Kaya kailangan, pag grade nila, makikita nila na, makikita na may burn meat or wala.
Ah.
Ganun, ma, ma, malalaman mo kung ano siya.
Ah.
So, pag minsan, maraming factors na nag-a-affect. So, hindi lang yung eyes, ganyan. Meron din tail cut eh. Ito, tatanggalin din yan pag ship. Lalagyan siya ng tail cut dito para may, may specimen ka.
Hmm. Kailan kayo dumating dito?
Ha? Kagabi? Gaano kayo katagal sa laot? Ha? Ah, kayo twenty days. Sa masayang araw na maraming huli, mga ilan ang nahuhuli nyo? Ah, pinakakonting nahuhuli nyo, mga sampu. Pinakamarami sa isang araw, twenty. Mga gaano kahaba yung pinakamahaba nyong nasa laot? Isang buwan? Bakit inabot na isang buwan? Kasi konti ang huli. Ah, hindi kayo bumabalik hanggat konti. Next time, makikisali na rin tayo sa laot. Hindi lang sa bidding.
<laughs>
Okay, sige. Salamat to. Salamat to. Bukod sa GenSan, saan pa yung may pinakamaraming tuna na nahuhuli?
Navotas. Meron din naman.
Ah, doon, marami na din.
Oo. Meron din mga fishing company doon.
So, parang konti nga today, no?
Mm-mm.
Kasi hindi masyadong nagkakagulo sa buong lugar. Ito mga to maliliit, pwedeng tignan.
Oo.
Ayan. Tuna rin ba to? Ano to? Anong isda to?
Ah, ah, yung may stripe.
Ano, tambagon, sir. Ay, skipjack, skipjack.
Ha?
Yan yung isa pang tuna, skipjack.
Ito ay, ah, tuna din to.
Yan yung kinakan.
To skipjack ang tawag dito.
Oo.
At ito yung nabibili natin sa mga lata na tuna. Skipjack ang tawag sa klase ng tuna.
Isa yung round scad, sir. Yung ito, ito, sir.
Ha? Ano po dyan?
Round scad.
Ito? Opo. Mas maliit siya.
Kung ano, sa, sa kung maliit siya, galunggong. Pero kung malalaki-laki na, yun sa amin.
Ah, round scad is galunggong? Talaga? So lahat ito tuna pa din.
Yung iba.
Oo. Ah, na, na ginagawang lata. So lata to normally.
Oo.
Small size na pwede ito maging big eye.
<laughs> Tuna, tuna pa yan. Tuna na yan.
<laughs> Pero yung klase, maaari siyang maging big eye.
Oo. Hindi. Sinusort kasi nila dito by size. So kapag maliit pa yung size, ganyan,
S S. Eh, <laughs> small size.
small size.
Galing.
So, merong like um, fishing closure sa like mga three months para yung mga pag sinasabi nila like this is spawning time, meaning nanganganak yung mga isda. So, di, oo.
Mm, bawal. Maraming pangalan. Ano-ano mga pangalan? S S, Triple S? Kasi masyadong maliit. Ano ibig sabihin ng P L? Parang large.
<laughs>
Parang large. Galing, ano? <laughs> Yan, sinasort out nila.
Oo. So, yan, sila yung mga expert na nagaganyan.
Sige, pakita mo yung sorting out.
Alam na nila yung weight. So, ito, mga carrier natin to lahat.
Ito yung may kasamang big boat yan, no?
Oo. Set, set yan sila.
Parang ganon. Ah, morning! Ay, ito yung, ah, boat pala to.
Oo, boat natin to.
Ah, from the big boat papunta rito, mga gaano kahaba ang biyahe nun? So kung Zamboanga papunta dito, days yun.
Mga ilang araw. Oo, days yun. Saka.
Kaya kailangan talaga nga mailagay sa ganyan na may yelo kasi kung di masisiraan na isda.
Yes. Oo. Oo.
Anong oras na? six forty-six, six forty-five.
<laughs>
Tapos na tayo dito ngayon sa fish port.
Itodo na natin ang kasiyahan dito sa GenSan. Walang kabusugan, mga putahe naman mula sa Roland Steakhouse ang ating titikman. Totoong nakakabusog dito dahil bukod sa mga food nila, interesting din pala ang history ng restaurant na to. Mga in-order namin, ito yung mga favorite ni Kix.
Oo.
Nasa kotse pa lang kami, in-order niya na itong lahat ng ito. At ano yung description mo kanina dito?
Comfort food.
Comfort food na creamy and buttery.
Yes. Sinful siya, di ba?
Ah, ang daming butter.
Parang, <laughs> oo, yung guilty pleasure niya.
<laughs> Anong tawag dito? Um, Spring chicken? Ito filet mignon.
Oo.
Ah.
Yeah.
Yan. Ayan ang steak sandwich. Salamat. Anong una kong kakainin?
Apoy.
Teka, steak muna. O ito muna. So it-, ito lagi mo ito kinakain na naman sa ano nyo. Pag may sakit ka, kinakain mo rin to, Kix.
Ay, hindi. Ito, bago kasi ito eh.
Mm. Mm. one forty, ano?
Mm.
Pwedeng pwede na. Ang sarap. Tapos, nineteen ninety-four, kahit dun sa una nilang location, parang ikaw yung may-ari. <laughs> Tinatanong talaga kita.
Ay, filet mignon lang pala. Hindi pala Angus.
Filet mignon. Tapos, lalagyan natin to ng mushroom. Ayan. Tapos, kukuha tayo. Sabi ni M J, masarap yung french fries. Kasi so, dumukot siya kanina. Hmm. Malasa. Masarap. Masarap sa kanin.
Masarap sa kanin. Kaya sabi ko kanina, kuya, lahat kanin na.
Pang... <laughs> Oo nga.
<laughs> Kasama yung rice eh. Pwede kang bread or rice. So, sabi ko, rice.
Mm-mm.
Yung sauce masarap sa kanin.
Mm-mm.
Ito,
Parang buffalo. Kasi yung kulay kasi.
hindi. I think banana ketchup siya tsaka margarine.
Banana ketchup. Ah.
Na nisote. Ganyan.
Ah.
Pero masarap siya may sauce.
Uulitin ko lang po, si Kix ay hindi owner.
<laughs> Hindi.
<laughs> Pero dahil alam niya ang lahat, nagmumukha na siyang owner ng mga kinakainan <laughs> namin dito sa GenSan. Teka, nahuhuling puro puwet ang kinakain ko.
<laughs> Kanina ka pa puwet ng puwet ah.
Ang sarap eh. Mm.
Mm. Yung pagka-chicken niya, para siyang home-style fried chicken. Diba? Manipis, wala, walang butter.
Mm-mm.
Tapos, nilagyan ng sarsa. Yun nga, ang, ang, ang tansya mo ay butter and
Margarine and banana ketchup.
margarine and banana ketchup. Parang tumpak ka naman. Isa sa mga popular steakhouse dito sa General Santos ang Roland Steakhouse. Kaya naman pala sikat ang Roland Steakhouse dahil local beef ang ginagamit nila dito. Pero syempre, may choice ka kung imported beef ang trip mo. Most importantly, ang steak recipe dito sa Roland's ay nagsimula pa sa grandfather ng owner who was a war veteran. Galing, di ba? Okay, so ngayon nakapagmerienda na tayo. Sa <laughs> Natakot na si Kix.
Merienda? Gutom ka ba?
Teka, gusto ko kasing silipin.
Ayoko na.
Silipin lang natin yung Chongson, yung road na yon.
Sige, sige, sige.
Kasi gusto kong makita at mapakita sa mga sa mga followers natin dito sa YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, kung ano naman yung famous na kalyeng kung saan kumakain ng mga locals dito at saka yung mga turista na nag-iihaw-ihaw.
Oo, famous na famous yun.
Okay. Doon na yung last stop natin.
Okay.
Promise.
Thank you.
<laughs> That's it for KAKATAKAM episode here in GenSan. Daming nangyari, di ba? Mula sa pagbisita natin sa Tuna Fishport, pagtikim sa mga putahe ng Roland Steakhouse at Marietta's Barbecue, at pag-prepare ng lechon hanggang sa pagkain nito, marami akong natikman pero sana nag-enjoy kayo at marami rin kayong natutunan. Kung natuto, nagutom at nag-enjoy ka sa episode na to, magkita-kita tayo ulit sa susunod na episode ng KAKATAKAM!